Punta kami bundok.
Pagod nga dito.
Bilis!
Aso, mama. Sabi ako pa.
<laughs> Aso na. Ay. Diyos mio, ang layo.
Si Papang ulo, mandamot ang ulo, sote. Ulo kasi, Mama.
Ang ganda dito ng ano, oh.
Papa niya. Sa asawa niya, ng Papa.
Hello, Ivy?
Hello, Monique. Hindi na ako makakabalik dyan sa Pangasinan hanggang matapos ang sem break natin.
Ha? Bakit?
May FM pala dito. Bilis, sana!
Anong magandang nangyari?
Ang alin? Bilis.
Hindi diyan.
So,
Hindi.
Dito kaya, Hana, oh. Baba. Pati mo na yung payong.
Mama, eh. Payong, nakakapagod.
Ang hawak ito.
Ang kalabaw.
Ang ano yun?
Kalabaw sana yan. Kalabaw po.
Ang alin naman.
Yung kalabaw. Bayo nito. Kalabaw.
Oh.
Picture ko pa din.
Oh.
Kalabaw.
Una na, una na.
Ang baba.
Baba, ako nga ibababa rin ay. Ya.
Ito, eh, bigot kasi.
Bilisan mo na.
Tabi apo. Yan. Bilisan mo maghakbang. Ngalay na ako eh. Eh, bibi pa nga to.
Kasama sa kalabaw.
Tumingin ka sa daan, mamaya lalasi ka dyan.
Titingin yung kalabaw ko sa akin.
Mang alin. Bilis.
Kalabaw. Kalabaw ng kalabaw.
Para na rin tayong kalabaw.
Hindi diyan dun.
Yan.
Mama.
Bilis. Ilog na yun eh. Oh.
Ilog?
Oo. Hey.
Abo.
Dali. Shh. Shh. Bilis, Ana. Tatakbo ka ha. Takbo na, dali. At nagsasabsab. Ay. Ay, aalis ka pa talaga. Hindi yan mag-aano, nagsasabsab, oh. Bilisan mo. Ako'y lalakad na rin. Kakatanga mo, iiwanan kita dyan. Bahala ka dyan. Tara, oh. Oh, wala na. Nandun na sa dulo. Bilis, ayun eh, oh. Bungag. <laughs> Dito, dito, dito. Hindi ka naman kakagat. Tabi apo. Batis.
Mama, tabi apo ko.
Yes, ako'y dito ay. Aray. Una na ay. Mabigat ay. Mabigat si Tutoy.
Dito, Mama.
Punta ka na doon, nandun na ang papa, oh. Andiyan na, oh. Ha? Oo.
Ang nabi ka diya.
Oh. Oh.
Ang tabi-tabi ko.
Oo.
Nunong. Supla, supla.
Wala, but-but go home.